Lalaking umatake sa court judge, hinatulan ng 26 hanggang 60 taong pagkakakulong. Isang lalaki sa Nevada ang nadagdagan pa ang sentensya at nahatulan ng 6 na dekadang pagkakakulong dahil sa pag-atake nito sa court judge. Ito yung buong kwento. January 3 nitong nakaraang taon nang mag-viral ang video na nakuhanan sa isang courtroom sa Las Vegas kung saan ay isinagawa ang sentencing hearing ng lalaki na si Diobra Redden para sa kanyang attempted battery charge. Nasa kalagitnaan ng pagbibigay ng sentensya ang Clark County District Court Judge na si Mary Kay Holthus nang bigla na lamang talunin ni Redden ang court bench at atakihin si Holthus. Makikita na sinubukan pang umilag ni Holthus mula sa biglaang pag-atake ni Redden, ngunit tuluyan itong nahulog mula sa upuan at tumanggap ng mga suntok mula sa lalaki. Dahil sa nangyaring gulo sa loob ng bench, tumumba ang mga nakatayong flag sa likod ng judge at makikita kung paano nauwi sa pagkakasakitan si Redden at ang mga umaawat sa biglaang pag-aamok nito. Sinabi ni Holthus sa arrest report na inuntog ni Redden ang kanyang ulo sa pader at hinila rin ang kanyang buhok. Ginamot ang tinamo nitong injuries ngunit pumasok din sa korte kinabukasan. Samantala, sinabi ni Redden sa ginanap na hearing noong December na hindi raw niya intensyong patayin si Holthus at ayon din sa kanyang abogado ay meron daw paranoid schizophrenia ang kanyang kliyente at hindi nakainom ng gamot. Kaya naman wala ito sa tamang pag-iisip nang mangyari ang insidente. Gayunman, ang 19 to 48 months na pagkakakulong ni Redden dahil sa kanyang attempted battery charge ay nadagdagan ng sentensyang 26 to 65 years na pagkakakulong dahil sa pag-atake sa judge. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pambihirang court scene na ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.